Bilang isang goat farmer, nais natin na manganak ang kambing natin ng maraming beses. At kapag pinag-uusapan ang panganganak, kaakibat noon ay ang pagbubuntis. Ang problema natin ay paano natin malalaman kung buntis ang kambing natin. Kapag ba hindi na nag-estrus o naglandi, ay palatandaan na na buntis ang kambing mo? Yun lang ba ang natatanging paraan? Dito sa video na ito ay magpapahayag kami ng paraan para malaman kung ang kambing mo ay buntis na o hindi pa. Kaya subscribe, like, and share sa sideline.ph para sure ball ang pagbubuntis ng kambing nyo. Ano ba ang dahilan kung bakit kailangan nating malaman kung buntis ang kambing natin o hindi? May tatlong dahilan kung bakit. Hindi biro ang magsakate ng napakaraming damo o magpastol sa umaga para makakain ang ating mga alaga. Kapag hindi buntis ang kambing mo, ang ibig sabihin, hindi ito productive. Sa madaling salita, walang ginagawa para sa inyo ang kambing mo. Ang estrus period o paglalandi ay nangyayari sa kambing sa loob ng 17 hanggang 21 days. Kapag wala kang buck, mas mahirap itong makita o maobserbahan. Kasaydline, hindi lahat ng kambing ay makikitaan ng paglalandi. Ang mga kambing na payat, patpatin at mahihinang kumain ay karaniwang hindi dinaratnan ng estrus. Ibig sabihin, kapag nakita nating hindi nangyayari ang estrus, i-check kaagad natin kung buntis ang ating kambing o hindi. May panahon na ang mga kambing natin ay tatamaan ng sakit at sa panahon na yon ay kailangan natin silang gamutin. Ang buntis ay iniiwasang tinuturukan ng antibiotics hanggat maaari. Vitamins lang ang pwedeng ibigay dito tuwing gestation o pagbubuntis.
Kung alam natin na ang alaga natin ay buntis, makakapag-adjust tayo kung ano ang pwedeng gamot o hindi. Ang buntis na kambing ay hindi pinupurga gamit ang levamisole, albendazole o kaya naman ivermectin. Kung narinig nyo man ang mga eksperto na nagpupurga ng kambing, ito ay sa panahong napakalapit ng manganak ang kambing. Bilang mga non-experts, hindi maganda ang isusugal natin ang ating mga alaga sa maaaring kapahamakan. Ang kambing ay buntis sa loob ng 150 days. Ang problema, sa loob ng 30 days, napakahirap matanto kung ang isang kambing ay buntis o hindi. Ang paglaki ng tiyan ay maaaring dahil tumataba o lumalaki ang alaga mo kung ito ay isang dumalaga. May mga paraan ang mga eksperto sa pagtingin kung buntis ang kambing. At 100% accurate ito. Ito ang ultrasonography. At ito ay masyadong teknikal para sa ating pangkaraniwang magkakambing. Meron ding nabibiling gamit pang ultrasound. At ang halaga ay nasa 20,000 pesos lang naman. Limitado tayo mga kasaydline, kaya gagamitin lang natin ang agimat natin, ang matalas na obserbasyon. Alam nating may tsansa na buntis ang kambing natin kapag nakita itong naglandi at nakastahan. Pero tulad nga ng nasabi namin kanina, hindi dahil nalampasan ito ng estrus o hindi na nagbalik sa paglalandi ay nangangahulugang buntis na ito. Kailangan pa rin natin ng paraan para ma-counter-check. May paraan kasaydline para makita natin kung may laman nga ang isang kambing sa pamamagitan ng pag-check sa umaga kung saan hindi pa sila kumain. Ang mga buntis na kambing ay makikita nating parang nakakain na o parang busog. Makikita natin na ang kambing na hindi pa kumain at hindi buntis ay diretso ang katawan, samantalang ang buntis na kambing ay bibilugin ang pangangatawan. Ang paraang ito ay maganda lang makita sa umaga kung kailan hindi pa kumakain ang mga kambing. Kapag hapon na, kung kailan nakakain na ang mga ito, lahat ng kambing ay parang buntis. Pero ang mga buntis lalo pang mas malaki ang tiyan.
Ang pangatlong check na pwedeng gawin ay yung pagyakap sa mga kambing sa bandang ibaba. Babala! Dapat mag-ingat sa paggawa ng test na ito.
Yung testing, dito mo siya magagawa. Kasi dito, malapit sa dede niya, dito yung bata nakahiga. So dahil nandyan yung bata, pag tinataas mo yan, matigas. Hindi basta-basta tataas yan. May pumipigil kumbaga. Kasi nandito yung bata niyan.
Ang teknik ay sa unang beses, dahan-dahan pakiramdaman ang pagpigil o katigasan ng tiyan. Kapag nakitang malambot, doon palang maglagay ng puwersa paitaas. Ang hindi buntis na kambing ay may malambot na tiyan. Hindi ito lalaban kung itataas mo ang tiyan nito. Susunod ang buong tiyan at maitataas mo ito ng maigi. Ang buntis na kambing, matigas ang tiyan at mararamdaman mo na ayaw nitong magpaitaas katulad ng
Wala siyang resistance. Walang resistance. Ayan o. Hindi ka buntis.
ano ba ang dahilan kung bakit lumalaban ang tiyan ng kambing kahit isang buwan pa lang itong buntis? Ito ay dahil sa nasa bandang ilalim ang dinadala nitong bata o mga bata. Lahat ng bahay kambing ay iisa ang posisyon. Nagbabago lang ang direksyon ng higa ng bata sa loob nito. Madali sanang malaman kung ang alaga nating kambing ay buntis kung lumalaki na ang mga suso ora mismo sa pagbubuntis nito. Pero ang problema, ang paglaki ng suso ay nangyayari pa lang sa ika-111 to 120 days pataas. Ibig sabihin, mangyayari ang development ng mga suso sa ika-4 na buwan pa lang hanggang ika-5. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo pwedeng umasa sa paglaki ng mga suso ng kambing.
Unfortunately, wala kang development sa mga dede mo during the first 3 months. Ganun siya, ganun talaga yung ano, ganun katagal bago mag-develop ito. Usually, ang development makukuha mo pa sa 111 hanggang 150 days. Doon pala madidevelop yan. Ayun.
Mayroon ding mga nagsasabi sa dumi daw makikita kung buntis ang kambing. Kapag nagdikit-dikit raw ang dumi nito. May problema dito. Nangyayari lang itong pagdudumi ng dikit-dikit kapag malapit ng manganak ang kambing.
Mang Kay, ano ang gagawin ko kapag nagtae ang buntis kong kambing? Una, siguraduhin muna itong buntis. Pangalawa, kung malaki ang pagkakataon na buntis ito, gumamit ng mga natural na dewormer katulad ng oil of oregano. Ipainom ng 5 to 7 days ang 10 ml ng oil of oregano. At huwag kakalimutan din ang 10 ml na salt solution na ipainom hanggat nagtatae ang alagang buntis na kambing. Kamakailan ay itinuro namin ito sa isang video. Kung hindi nyo pa ito napapanood, ang link ay nasa baba. Pangatlo, kung hindi mo mapagaling ang pagtatae ng kambing na buntis sa loob ng 10 araw, ipurga mo na ito at isugal na ang mga batang kambing sa loob. Kailangan mong iligtas ang iyong kambing at kailangan mo nang mamili. Mang Kay, ano ang gagawin ko kapag may ubo at sipon ang buntis kong kambing? Ang antibiotics ay iniiwasan natin kaya ang alternatibo natin ay ang katas ng oregano na siyang gagamitin nating drench. Ipainom natin ito ng 5 to 7 days, minsan hanggang 2 beses sa isang araw. Wala kasing gana ang kambing natin para uminom sa panahong ito kaya kailangan nating ipainom sa pamamagitan ng drenching. Mabuti na ring ihiwalay o i-quarantine ang mga kambing na buntis na may sakit para maiwasan ang added stress. Importanteng malaman natin ng maaga kung buntis nga ang ating kambing dahil nakasalalay ang kita natin sa madalas na panganganak ng ating mga alaga. Muli, ito po si Aga at si Mang Kay na inyong kasama sa pag-asenso dito sa sideline.ph.
3, 2, 1.
Happy goat farming ka-sideline!
Ulit, ulit.
Noon, pag lagi na lang dito.